Tara, magluto tayo ng kalderetang walang tomato sauce. Marinate muna natin yung ating beef. Maglagay lang tayo ng toyo, konting suka, bay leaves, black peppercorn, at haluin lang po natin. So marinate muna natin yung ating beef ng overnight. So lagay muna natin sa ating ref. Maglagay na tayo ng oil, margarine. Pag tunaw na ating margarine, pwede natin ilagay yung garlic. Lagay na natin yung ating onion. Yan, mas maraming onion, mas masarap. Lagay na natin yung ating atsuete powder. Yan. Dahil hindi tayo gagamit ng tomato sauce, ito ang gagamitin natin, pampakulay. Pwede na natin add yung ating minarinade na beef. Haluin lang natin ng mabuti. So after 5 minutes, nagtubig na siya dahil sa hininaan lang natin yung ating apoy. Then i-add muna natin yung pickle relish natin. Simmer lang natin siya ng mga isang oras. Then check natin kung gaano kalambot na yung ating karne. After 1 hour and 20 minutes na sinimmer natin yung ating baka, timplahan na natin. Lagay na natin yung ating Worcestershire sauce. Ayan, papalasa sa ating kaldereta. Lagay na natin yung ating sili. Black pepper. Ayan, ang grabe. Ayan. Add na rin natin yung ating vegetable. Pero maglagay tayo ng carrots, potato. Ayan, sama na natin sa ating baka. Ayan, lutuin muna natin yung ating vegetable. Takpan natin ulit.
Uy.
Add na natin yung ating green peas. Nag-add ako ng water para maluto yung vegetable. Simmer lang muna natin hanggang lumambot yung ating vegetable. Mag-add na tayo ng ating liver spread, peanut butter. Ayan. Ayan o. Ayan, papalapot sa ating sauce. Lagyan natin ng grated cheese para lalong mas masarap yung ating kaldereta.
Lagi nyo po siyang hahaluin kasi may tendency na siyang masunog kasi malapot na yung sauce niya. Yan. Yan. Ito na yung consistency ng ating sauce. So, malambot na yung ating gulay. Malambot na rin yung ating beef. First bite.
Sarap.
Solid. <laughs>